Oh, ikot yan. Ikot, ikot. Pinaikot eh. <laughs> Yan mga madam. Kung saan saan lang talaga kami nakakarating. Kung saan saan na rin siya nagpapalipad ng kanyang drone. Oh, ikot yan. Ikot, ikot. Pinaikot eh. <laughs> Ay, nako. Parang babae lang. Tiis ganda. <laughs> Yun ang sinasabi, tiis ganda. Kumbaga sa lalaki, sa kanyang bisyo, magtiis ka dyan, ikot mo para ma-trace ng drone kung saan siya pauwi.
Oh no!
Wala pa nagtatambay dito mga madam kasi mainit-init pa yung panahon. Siguro mga paggabi-gabi na. Marami na dito magjowang nagde-date. So far, kasi ang ganda ng view. Look at that!
Wow!
Oh my goodness! Charot! Nag-voice over. O, diba? Yan o. Gusto kong, gusto kong pumunta doon sa church na yun. Kaso, hindi maganda yung aking suot.
Oh no!
Um, nakapang-swimming tayo, tsaka meron akong damit, kaso maiksi. So, meron tayong jacket, pero naka-short kasi tayo mga madam. Wala tayong malakas mahabang pants. So, hindi ako makapunta dun sa ano, loob ng simbahan. Dito lang yan sa, sa Bohol lang yan, sa Bohol, oh, di ba? Tingnan mo yun. O, ayan, nagpapalipad na siya. Pak, bilisan mo habang walang magsisita sa'yo. Kasi mamaya may sumita na, pagalitan tayo dito, makulong pa tayo. Ayan, oh. Ayan ang tinatawag lang, uh, Loboc, ano ba yun? Loboc Cruise Boat? Cruise boat? Cruise boat. Palipad ng ating senior citizen. Ayan, kunting bilis dyan mga manong ha, kasi nag-voice over ako pero video to, aktong pagsasalita habang nagbi-video. Anyway, mga madam, kung saan saan talaga kami nakarating. So far, yung aking skin, sira na.
Oh no!
Kailangan pagbalik ng Macau, kailangan natin todo, ano tayo, todo po, todo. Todo scrub tayo ng gulota na sabon kasi June is coming, you know, kailangan natin magputi ng konti. Sabihin nila, galing ka ba ng Macau? Bakit na wala naman nagbago sa kulay mo? Oh my God! Pero ang lagi talagang sinisita nila, madam, tinatanong nila sa akin lagi is, ano, nakabuo na ba? Sorry ha, inform ko kayong lahat, ang matres ko talaga eh, mas magaling pa sa, ano, sa mga bida sa mga teleserye na magaling umilag. Ayan, meron na naman siyang ano, no, magpa-parking na siguro siya doon. Tapos na nagbaba ng mga pasahero. <laughs> Oh my God, ang so, ang init. Umilag tayo sa init, no? Kasi yung ating, ang ating tahi, sabi ni Doc, bawal daw yun ma maarawan.
Oh no!
Yung aking ano, keloid na ano, ano. Oh, ang ganda ng view, pak. Uh, enjoy life. Yan na lang. Let's enjoy life. Uh, ganda dito mga madam. Nanghinayang talaga ako sa ang laki ng simbahan.
Tsaka dito sa Bohol, ang daming mga lumang simbahan na malalaki. Yung talagang natandaan ko lang is Baclayon Church. Pero isang araw nakapunta rin ako sa isang simbahan kasi nga nagsa-search ako. Pero ito hindi ko nala, hindi ko na ano nalaman na meron pa dito. Ang laki niya, oh, ang laki, ang grabe ang laki niya. Kaso hindi tayo makapasok dahil nga gawa ng sinabi ko na kanina, hindi ko na kailangang explain pa ulit. Ulit-ulit na lang tayo.